Abiso muna sa mga motorista sa mga taga Metro Manila dahil sa tinukoy na po ng MMDA yung ilan sa mga alternatibong ruta na maaring daanan po ng mga motorista na maapektuhan ito ng nakatakdang EDSA Rebuild Project na simulan po yan sa Hunyo. Kabilang po sa mga ruta na maaring daanan, ito yung mga sumusunod po para sa mga alternatibong ruta. Itong tatawag ito ay Northbound EDSA. Doon po sa Macapagal Avenue at Roxas Boulevard sa Pasay City, maaring dumaan po kayo sa NAIA Expressway at lumabas sa Terminal 3 exit. Papunta na po yan ng S-Service Road, papunta po yan ng C5. Arnaiz Avenue sa lungsod ng Makati at Roxas Boulevard sa Pasay, papunta po yan ng Buendia, tatagos po kayo papuntang EDSA na. At Quirino Avenue sa Manila, papuntang Shaw Boulevard sa San Juan. At kabilang pa sa alternatibong ruta, Kalayaan Avenue at Pioneer Street ng Mandaluyong, mayan po ay mula sa EDSA papunta naman ng Pasig. Habang ito naman po yung alternatibong ruta sa bahagi naman ng southbound EDSA. Pwede po kayong dumaan sa Skyway Stage 3 project sa Quezon Avenue at Roosevelt Avenue, patungo po kayo sa NAIA Terminals. Sa C5 Road naman, Congressional Avenue na pwede naman daanan, papunta po kayo ng Aurora Boulevard o Shaw Boulevard. Sa Ayala Avenue din to South Superhighway at Tramo Pasay City naman, papunta na kayo ng Taft Avenue. Inabisuhan din po yung mga motorista, gagamitin ang mga mabuhay lanes na tinatawag. Ayon pa sa MMDA, patuloy po ang road and sidewalk clearing operations ng ahensya upang tanggalin itong mga obstruksyon, kabilang na yung mga illegal na nakaparada at yung mga nagtitinda po sa mga bangketa at gilid ng mga kalsada nagiging sagabal sa daloy po ng trapiko sa mga alternatibong ruta, lalo na po sa mga mabuhay lanes.